Pagod na pagod na. Mukhang di na kayang lumipad.
Kuya.
Ito pa oh. Buksan mo, pakpak. Buksan mo, pakpak.
Oh.
Ito pa oh. A R P C. Lahat A R P C. May mga stamp.
Kailangan ko to, kuya.
Dalhin daw sa baba.
Good morning mga katoyong. Nauntog na naman ako. So, good morning mga katoyong, tayo sa loop natin, syempre. Ah, tayo ay nagkakape. Ngayon is araw ng abangan ng Pagbilao, Quezon. So guys, ang mahirap na pauwian pagdating ng mga Quezon kasi ay mga kalaban tayo. Kundi nalalawin yung mga ibon natin, eh isang number one napakalaking kalaban natin mga pansyer, kaya paglalambat. Buti na lang may mga pansyer din tayo ng mga taga Quezon na concern at sinisira nila yung mga lambat doon. So panoorin nyo tong video na to. At ayan na nga mga katoyong, syempre natagpuan na nila yung lambat. Yan, buti na lang may mga pansyer tayo, mga tropang kakilalang ganyan na sinisira nila yung lambat kasi sila rin, napeperwisyo rin sila eh. Ang taas niyang kawayan na yan kung makikita nyo. Diyan sinasabit yung lambat ng mga taong nanlalambat. At alam mo ginagawa, kinakatay lang nila. Yung iba binebenta nila. Alam na alam nila pag may karera pagdating ng South eh. Buti na lang itong mga tropa natin, eh sila yung humaharang dyan at sumisira sa mga naglalambat. Ayan o, kita nyo yung kawayan na yan. Napakataas niyan. Pagsabit niya, pagdaan ng mga ibon natin dyan, eh lahat yan nakasabit. Sa pulyan dyan, kawawa naman yung mga pansir, mga tropa natin na nag-iibon. Hindi nila alam yung gaano halaga ng ibon sa atin. Ayan o, inakyat ng tropa, tinagaan niya yung kawayan para lang maputol yung lambat. So may mga nahuli na sila dyan, may mga nakasako na dyan eh. Kita nyo yan, perwisyo na yan. Haba niyan lambat na yan. Kaya pag dumaan yung ibon natin sa part na yan, walang kawala. Kaya ang ibon natin, kaya karamihan, hindi nakakauwi yung mga ibon natin. Ayan o, pinabagsak nila ngayon yung kawayan na napakahaba. Yan yung pinagsasabitan ng lambat. Kita nyo yung haba niyan. Mas mataas pa, tatlong palapag yan kung tutuusin. Ayun, nakita nyo yung lambat na yun. Buti na lang, may mga taong ganyan pa rin, concern. Kasi yan, nireport naman sa mga pulis yan eh. Eh, pinigilan na rin ng mga pulis, eh, ganun pa rin. Pag walang mga nakabantay, nagtatayo pa rin sila ng mga lambat.
Kaya pinagtataga nila, pinagpuputol nila para hindi maitayo yung lambat na yan. Talaga sisirain nila yan. Mga barangay yata ito eh. Sa mga tropa natin, mga puncher din yan. Uh, concerned din sila dahil sila rin mismo ang napeperwisyo dyan sa lugar nila sa mga naglalambat na yan. Yan yung mga katoyong. Ayan yung lambat oh. Grabe. Yan ang number one kalaban natin mga puncher. Pag nalambat niya yung ibon natin, wala na. Wala na tayong magagawa. Isipin niyo yung taas na yun, mas mataas pa dyan sa puno. Diba? Kawawa, kawawa. Ayan yung lambat oh. Ito yung lambat. Yung pinong ginagamit na pangisa, yung pinong-pino talaga pag sumabit ang mga pakpak at mga paa ng kalapati natin, eh, walang kawala. Diba? Kita niyo yan. Perwisyo na yan.
Pagod na pagod na. Mukhang di na kayang lumipad.
Kuya.
Ito pa oh. Buksan mo, pakpak. Buksan mo, pakpak.
Oh.
Ito pa oh. A R P C. Lahat A R P C. May mga stamp.
Kailangan ko to, kuya.
Dalhin daw sa baba.
So, ayan. So, napanood na natin yung video. Yung nalambat na mga kalapati natin at saka yung paano nila sirain. So guys, thank you very much. Salamat sa panonood. Toyong T V. Siyempre, shout out nga pala sa tropang A R P C dyan. Kay Boss Ruel, Boss Richie, siyempre. At saka kay, kay Joen Redilla, mga master of pooling dyan, mga idol. Shout out sa inyo lahat, mga kagrupo ko sa A R P C Taytay. So thank you very much. Salamat sa panonood, Toyong T V, siyempre. Good luck sa inyo lahat sa mga nagpapauwi ngayon ng Pagbilao, Quezon. So thank you very much. Shout out.